Good afternoon, good afternoon guys. Today's video guys, ipe-flex ko lang. Yung aming kapitbahay, mayroon siyang punong mangga dito. At halos ng mga bunga niya ay nandito sa looban ng aking bakuran. So ayan guys, oh. <laughs> Hi! Lako, napakaraming mangga guys, oh. Ayan oh. Kita nyo, halos kumpul-kumpul sila kung mamunga. Kaya pala maingay, pagka nandun ka sa loob, may mga lumalagabog sa bubong. So ayan guys, at talagang amoy na amoy na. Ang bango ng Indian mango guys. Yan oh, grabe oh. Sobrang mabunga to guys. Ayun pa sa tuktok. Ayun guys oh. So ilang linggo na lang to, ma-harvest ko na to. <laughs> So ayan, matras lang ako guys. Ayan oh, guys, tingnan mo. Napakaraming bunga guys oh. Nakakatuwa siya oh. Ayan, at mangga po yan ng kapitbahay namin. Kaso Uh, hindi na ho nila naasikaso to. Mayroon na may-ari dito sa sa kuan, dito sa may kabilang bakod namin. So yan, tiyak yan, ma-harvest ko na yan kasi pasok sa bahay ko. So so hanggang dito na lang po at magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Bye bye po.